Pinahuhusay pa ng pamahalaang panlalawigan ng Maguindanao del Sur ang kakayahan ng mga indigenous people na magsasaka ng mais sa probinsya sa pamamagitan ng pagsasanay at pamamahagi ng agricultural inputs. Ang kwentong pagpapaunlad sa agrikultura mula kay Jen Garcia.
Bilang bahagi ng pagdiriwang ng Indigenous Peoples o IP Month, ngayong Oktubre, isinagawa ng Provincial Local Government ng Maguindanao del Sur ang corn production training at pamamahagi ng agricultural inputs at machinery sa IP corn farmers. Ito ay sa pamamagitan ng Provincial Agriculturist o OPAG sa pakikipagtulungan ng local government units at Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform o MAFAR. Binigyang diin sa training kahalagahan ng paggamit ng modern technologies sa corn production na nakatutok sa seed selection, soil fertility management, integrated pest management, at post-harvest handling empowering farmers, gayon din ang pagkakaroon ng vital knowledge at practical skills para mapahusay ang ani at produksyon. Ang hakbang na ito ay bahagi ng Festival of Service, Give Heart, ang Socio-Economic Development Agenda ni Governor Datu Ali Midtimbang, hatid ang holistic, inclusive, at festive services sa mamamayan ng MagSur. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.